Ilang beses na tayong umasa at ilang beses na rin tayong nabigo. Pero ngayon, may isang pagkakataon na baka hindi na muling bumalik. Dumating na ang panahon ng pagdedesisyon at pagkilos tungo sa tunay na pagbabago. Isang pagkakataong minsan na nating inasam at ngayo'y nasa ating harapan. Para sa Manilenyong naghahanap ng kaibahan sa nakasanayan, isang sinsero at tapat na lider, mapagkakatiwalaan at totoong may pagmamahal sa atin. Si SV, hindi trapo, galing sa hirap, nakaranas at naiintindihan ang pinagdadaanan ng bawat isa sa atin. Isang taong may tunay na malasakit sa bawat Manileño. Itutuloy niya ang kanyang paninindigan, kalusugan, kaalaman, kabuhayan, mga naging panlaban niya sa kahirapan at ngayon ipinamamana na sa atin bilang patunay ng pangako niyang tutulungan tayong tulungan ang ating sarili. Huwag na nating ibalik ang mga taong minsan na nating pinagkatiwalaan na sa dulo, sila lang ang umasenso habang tayo'y naiwan sa dilim. Tama na ang panloloko. Tama na ang paulit-ulit. Itaas natin ang pamantayan. Pumili tayo ng lider na hindi na kailangang magpanggap, hindi nangangako lang, kundi gumagawa na. May puso, may paninindigan, at higit sa lahat, walang bahid ng korupsyon. Ito na ang oras. Ito ang laban ng Maynila para sa ating kinabukasan. At mas kampante tayong lalaban dahil alam nating hindi tayo iiwan ni SV. Kaagapay natin siya, kaakibat sa bawat hakbang. Isang regalong hindi dapat sayangin. Minsan lang ito, Manileño. Huwag nating pakawalan. Yakapin natin siya. Yakapin natin ang pagbabago. Konti na lang. Mabuhay tayo, Manileño!